Ngayong naitakda na ang mga patakaran, oras na para subukan ang mga AI na ito. Una, matematika. Kaya ba nilang pangasiwaan ang mga numero, lohika at paglutas ng problema? Alamin natin. Sa araw 1 at 2, ang unang tanong sa matematika ay napakadali para sa lahat ng mga modelo ng AI. Nalutas nila ito ng walang problema. Pero sa araw 3, kahit tama pa rin ang sagot nina Gemini at Copilot, nagkaroon ng ilang problema sa format ang kanilang mga ekwasyon. Ang iba ay gumana gaya ng inaasahan. Ang pangalawang tanong, isang malinis na panalo. Tama ang sagot ng bawat AI sa lahat ng 3 araw, na nagpapatunay ng kanilang pagiging consistent sa paghawak ng ganitong uri ng problema. Ang ikatlong tanong, bagamat, ang gumulo sa lahat. Sa araw 1, lahat ng mga modelo ay nagbigay ng mga perpektong sagot. Pero sa araw 2, nagkamali si Gemini, gumawa ng pagkakamali sa pagkalkula sa dulo. Maling nilutas ang 27 divided by 2 bilang 27 divided by. Ang pagkakamaling ito ay nagpatuloy hanggang sa araw 3. Samantala, sa huling araw, bumawi sina Chat at DeepSeek sa pamamagitan ng mga walang kamaliang solusyon, habang si Copilot, kahit nakuha ang tamang sagot, ay nahirapan sa pag-format, kaya medyo mahirap itong sundan. May isa pang pagsusulit sa matematika. Tingnan natin kung ano ang mangyayari sa